Good morning. Abonuhan namin yung ano, saging ng abo para hindi magkapunggos. Ayan ang abo. Ito pong abo ay mayaman sa magnesium at phosphorus. Ayan. Para hindi magka arcoiris. Tingnan mo, pinagkakain ng kambing ang aking ano. Ayan. Pinagkakain ng kambing. Ayan, ito. Ayan. Hindi ko tinatapon yung abo. Ang dami ko pa palang kukuning munggo. May na lang ni gulay. Ayan. Ayan. Lakatan po ito. Ito, lakatan. Susunod na panahon, ilagay ko naman dyan animal manure o mga nabulok na dumi ng hayop. Ayan. Ayan. Yan. Yan po ang alugbati. Doon sa kabila, yung bagong tanim ko, lagyan ko din. Yan aking garden. Yan ang sitaw. Ito punggok ng sitaw. Ayan. Maraming bunga ang sitaw pero maliliit pa. Ayan po. Dito tayo sa kabila. Kagaya nito, arcoiris po ito. Ilalagay, lalagyan ko ng abo, baka ang saha masurvive. Ayan. Ito. Laki na oh. Ayan. Ah, ito, murag hindi na nima ano, kailangan itong palitan. Palitan na lang yan. Ito. <clears throat> Ayan. Ah, diba? Tingnan niyo naman, ang ganda. Buyag. Hmm. Ito ay saha lang. Saha lang ang tinanim ko. Napakaliit lang na ano, halos ang tinanim ko ganito lang, kaliit, ganyan. Ayan. <clears throat> Ito oh, ipapalitan din. Maraming reject. Parang ang daming ano, isang lin, isang tudling yata ang naku ano. Dito, mayroon pa to dito eh. Ayan oh.
Papalitan ko na lang yan. Pero ito lang yung mga na-survive. Yan. Ito po ay munggo. Oh. Meron na silang protection laban sa punggos. Kung wala kang fungicide, yan na, abo lang. Ito, tataniman ko to dito ng ano kaya? Talong o okra. Nandyan lang yan. Pipilian ko lang talong at saka okra. Yan. Kinalalang ko kahapon. Isang araw pa din. Kasi ito, nag, parang ano na, palayan. Kaya lagyan ko ng kanal dyan, dumadaan ng tubig na. Yan. Pati dun sa kabilang side. Ayan. Akala nyo abo, hindi mag, walang gamit. Mayroon. Ito, nagreklamo na ako dahil pinagkakain ng kambing to. Yung kapitbahay kasi, hinahayaan lang yung kambing. Susunod na araw, ito naman nilinisan namin dito, kuhaan ng damo. Oh, kawawa aking tanim, oh. Yan, kinain ng kambing. Ayan yung isang kanal. Ayan. Kasi ang daming tubig. Tuburan kasi ito dito. Kahap kahapon lang hindi umulan. Kaya, dito naman. Ito. Ayan. Mamaya may gagawin ako dito kasi magtatanim ulit ako ng panibagong okra. Pero dito sa tabla ko ilalagay yan. Yung space na yan, dyan na naman ako maglagay. Pero habukan ko ang lupa. Pabubundok-bundok. <clears throat> Ito. Ayan. Ayan. Mas maganda pala pag ano, bata itinanim. Lilinisan ko nga to, hindi pa nalinisan. Ito, lakatan din to. Mas nauna tong itinanim. Yan. Linisan ko yan mamaya. Kukunin to. Kukunin ito. Pero pagkuha, gaganunin lang. Ganyan. Puputulin dito. Kasi ito, mabibigay pa to ng nutrients. Sa magsusupport, magbibigay pa to ng support sa kanyang katawan.
Ayan. Kailangan ko na magtanim ng bagong okra para pag di na mamunga tong okra, meron ng kapalit. Ang dami palang hindi na survive sa lakatan ko. Ayan oh. Sige lang, ganyan talaga lakatan ay. Mahirap lagaan. Ito tundan to. Latundan. Ayan, latundan yan dyan lahat. Unti-unti na ako nagtatanim. Kasi sunod na pag ma-harvest yun doon, susukatin na yung lupa nila gagang hanggang saan banda dito sa kanila. Parang dito. Parang dito. Tapos straight papunta doon. Lagyan ko na rin tong ano. Ito. And that's for today's video. Thank you for watching.